Mga senyales na kulang pa ang kaalaman mo sa pag-ipon. Ang pag-iipon ay mahirap gawin lalo na kung maraming bagay ang sumisira sa ating planong mag-ipon. Minsan hindi natin namamalayan na ang araw-araw na habit natin ginagawa ay nakakasira na pala sa diskarte natin ng pag-iipon. Kaya naman sa videong ito, naghanda ako ng 10 bagay na dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi ka nakakapag-ipon at dahil kulang pa ang kaalaman mo sa pag-iipon. Una, pag may pera, hindi ka mapapakali kakaisip kung anong bibilhin mo sa pera mong hawak. Siguradong wala kang maiipon kung ang una mong iniisip ay kung paano mo gagastusin ang hawak mong pera. Kung ganito ka mag-isip, malamang sa malamang kahit ilang beses kang makakahawak ng kahit anong laking pera man yan, sigurado maubos yan at wala kang maiipon. Kaya kapag may pera ka, una mong dapat iniisip ay pag-iipon, kung wala namang importanteng bagay na bibilhin. Pangalawa, umuutang para lang may panghanda sa kasal o birthday. Dahil inuuna mo ang iniisip ng ibang tao kung anong pwede nilang sabihin sa birthday o kasal mo, nangutang ka na lang para ipakita sa kanila na magarbo o para may maipagmamayabang ka. Kapag ganito ka mag-isip, sigurado wala kang maiipon. Dahil napunta na lahat ng sinasahod mo sa utang plus ang binabayaran mo pang interest. Kaya gumastos lang tayo ayon sa kakayahan natin. Mas isipin natin ang pagkatapos ng kaganapan kung may makakain pa ba tayo o wala na. Meron pa tayong peace of mind mula sa mga pinagkakautangan. Pangatlo, ginagastos na kaagad ang perang hindi pa nahahawakan. Nung nalaman mong may parating kang bonus o kung ano pa man yan na pera, umutang ka na kaagad sa mga kakilala mo at bumili ng kung ano-ano. At sabi mo, babayaran mo na lang ito pag dumating na ang bonus mo. Wala pa man ang bonus mo pero naka-allocate na siya pambayad sa utang mo. Literal na dadaan lang ito sa palad mo. Kapag ganito ang ginagawa mo, sigurado wala kang maiipon. Pang-apat, mas malaki ang gastos kaysa sa kinikita. Kapag mas malaki ang gastos kaysa sa kinikita mo, hinding-hindi ka makakaipon. Malalaman mo ito kapag sinimulan mong itrack ang kinikita at ginagastos mo. Dito mo malalaman kung saan napupunta at ano ba ang pinagkakagastusan mo. Maraming mga budgeting apps na pwede ninyong i-download sa Play Store or App Store. At subukan ninyong ilista bawat sentimo ng pera na lumalabas sa bulsa nyo. Panglima, umuutang para pambayad sa utang. Karamihan sa mga tao ay umuutang para ipambayad sa kanilang ibang utang. Kapag ganito ka, sigurado wala kang maiipon dahil walang katapusan ng pagbabayad mo ng utang plus interest sa inutang mo. Sa totoo lang, wala naman masama ang mangutang kung ang pera naman ay gagamitin sa mga bagay na magge-generate ng pera. Pero kung gagamitin ito sa mga bagay na hindi nagge-generate ng pera, lalo lang kayong mababaon sa utang. Kaya huwag mangutang kung hindi naman kailangan. Pigilan muna ang sarili.
Pang-anim, walang bank account. Ang mga bangko ay ginagamit natin para maging safe ang mga pera natin na kakailanganin natin in case of emergency. Kaya naman kung hanggang ngayon di ka pa din nakakapagbukas ng account, malamang hindi ka pa din nakapagsimula mag-ipon hanggang ngayon. Mas safe ito kaysa sa piggy bank mo ilagay ang ipon mo. Kaya mas better kung gusto mo mag-ipon, magbukas ka ng bank account. Pang-pito, palagi mo na lang sinasabi na deserve ko to. Walang masama kung bibigyan natin paminsan-minsan ang ating mga sarili ng rewards para sa mga small wins natin. Nagiging masama lang ito kung nagiging habit na ang pagbili ng kung ano-ano at sumusobra na sa nakalaang budget. Pangwalo, hindi alam ang budgeting principles. Kung wala kang alam ng mga budgeting principles ay malamang hindi mo pa din alam hanggang ngayon paano mo imamanage ng maayos ang pera na tinatanggap mo buwan-buwan. Kaya make sure mag-follow ka sa channel natin para magkaroon ka ng dagdag pang kaalaman. Pangsyam, nagsusugal o maluho. Ang pagsusugal o luho ay parang sakit na mahirap gamutin, pero ang kinagandahan ay kaya mo itong pigilan sa sarili. Kung every weekend ay nasa isip mo ay uminom o magsabong o kung ano pa man yan, kasi ang dahilan mo na ito lang ang pahinga mo mula sa pagtatrabaho o kung ano pa mang dahilan, malamang sa malamang lahat ng kinikita mo sa pagtatrabaho ay dito lang napupunta lahat, imbis na pangkain ng pamilya mo. Kaya kung maluho o masugal ka, isipin mo muna ang pamilya mo kung may kinakain pa ba. Pangsampo, araw-araw may dumadating na orders online. Kung araw-araw ka na lang tumatanggap ng orders online at hindi naman importante ang mga pinagbibili mo, ay malamang ang sahod mo na pupunta na lang dito at nawawala na ang pag-ipon. Tandaan, bumili lang kung ano ang kailangan. So hanggang dito lang ating 10 senyales na kulang pang kaalaman mo sa pag-ipon. Bago natin tapusin ang video natin, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel natin, mag-subscribe ka na. In summary, ang 10 senyales na kulang pa ang kaalaman mo sa pag-ipon ay ang mga sumusunod. Pag may pera, hindi ka mapapakali kakaisip kung anong bibilhin mo sa pera mong hawak. Pangalawa, umuutang para lang may panghanda sa kasal o birthday. Pangatlo, ginagastos na kagad ang perang hindi pa nahahawakan. Pang-apat, mas malaki ang gastos kaysa sa kinikita. Panglima, umuutang para pambayad sa utang. Pang-anim, walang bank account. Pangpito, palagi mo na lang sinasabi na deserve ko to. Pangwalo, hindi alam ang budgeting principles. Pangsyam, nagsusugal o luho. Pangsampo, araw-araw may dumadating na orders online. At huwag mo na din kalimutan mag-subscribe at i-click na din ang notification bell button para updated ka sa mga susunod na video natin.